Hello po. Ako'y naglilinis ng aming bahay. Eh ngayon, ako may nakita sa likod ng aming bahay na tatlong sako. Arga. Yan. Tatlong sako. Sabi ko, "Inay, ano ga are?" E di pagbuklat ko, nakita ko, mga ano, balat ng sigarilyo. Arga. Oh. Ang dami. Sabi ko, "Inay, ano gagawin niyo din sa tatlong sako ng sigarilyong are? Sa mga balat ng sigarilyong are, totoong isinako niyo pa?" Sabi ng inay, "Eh, wala. Yun ay isinasako ko lamang at nang makita ng iyong tatay kung gaano nakadami ang kanyang nasigarilyo." Ina, Diyos ko po, sadya naman ako'y nangilabot eh. Aba, ay hindi pala tunay yung nakalagay sa sigarilyo na mapuputol ang iyong mga kamay. Aba, bakit ang sa tatay buong-buo pa rin? At nakakapagpatuka pa ng manok at nakakapagsabong. At saka hindi rin pa rin pala tunay yung ikaw ay maraming mga sakit, manghihina ka. Aba, eh kanina eh, pinagat ng inay ang tatay. Eh, ang bilis ng takbo ng tatay. O, eh, pinagat ng inay eh. Eh, paano ka naman eh, ipinatalo ang pera sa sabong? Diyos ko po talaga, ako'y nakakapangilabot sa mga balat ng sigarilyong are eh. Oh, sadya ka naman, eh, ay susunugin ko na. Akala ko naman ipagbibili ng ina o di kaya ipinalit sa nagtitinda, eh, may makukuhang isang sigarilyo. Takot!